Si Dota, isa lang sa mundo. GF, napakarami niyan. Si GF, iiwanan ka din yan. Si Dota, hindi. Si GF nagagalit pag nagdodota ka. Si Dota hindi nagagalit pag nag-GF ka. Si Dota, 20 pesos lang, masaya na. Si GF, baka 200 pesos, hindi pa masaya. Pag nakakita ka ng ibang hero, hindi nagagalit si Dota. Pero pag nakakita ka ng ibang babae, nagagalit si GF. Si GF, pag iniwan mo, mahirap nang balikan. Si Dota, pag iniwan mo, handa ka pa rin tanggapin. Ano mas gusto mo? Dota o GF?
Anong pipiliin mo? Dota o ako? Anong mas gusto mo? Kapag kasama ka, yan ang nasa isip. Anong mas gusto mo? Dota o ako? Ang tanong ko sa'yo, anong mahalaga? Mahal mo ba?